Kain tayo mga ka-idol. Sigurado itong hindi itong babalik, Ram.
Hindi na babalik.
Ang ulam natin mga ka-idol, tinapa. At may asin. Ito. Mga kalaban. Okay, Ram. Ito. Hawakan natin yung espada natin mga ka-idol. Kasi parang may nagmasid sa paligid.
Ram, itry mo yung kape, Ram. May dala po akong kape nandun, no? Nakalimutan ko sa pagbigay kanina. Yan. So kanina mga kadol, parang may nagano nagmamasid, no? Baka susunod ng balik natin, Ram, baka may dala po tayong ulam.
Ito po yung mga kadol, bigay po natin sa kanya. At saka ito po, may asukal at saka kape, no? Sana po ay magustuhan po niya mga kadol. Dahil ngayon po ay kumakain muna kami. Yung dala po nating kunting ulam mga kadol is yung tinapa. Yun po pinagsaluhan po namin ni Ram. So walang asin doon. Ako lang po yung nag-aasin. Ito po, malaki po ito yung kubo ko. Kaso medyo ano lang, puro kawayan po yung ano natin, bubong, no? At saka lampara yung ilaw po natin mga kadol. At saka may ano, buti may ano tayo dito, may mga plato tayo dito. Ay mayroong mga gamit po si Ram, no? So yung dati po mga kadol na pumupunta ko dito, yung araw yata yun, hindi ko lang na video, hindi ko na vlog, tinuruan ko paano po magluto, no? So alam po niya mga kadol, alam po pala niya kung paano po magluto, no? Paano po maglinis, no? Dahil po yung ano lang, pareho lang po talaga yung mundo ng mga tao at mundo ng mga elemento, no, mga kadol. Ang kakaibahan lang po ay medyo may kapangyarihan sila, hindi sila basta-basta makikita, no? Parang totoo mga kadol, napuruan po yung nagmamasid dito kanina. Medyo hindi po na bumabalik. Ram. Ram, balik ka dito, Ram. Hindi na ako magtatagal, Ram. Uwi muna ako. Kasi malayo pa yung ano natin, bahay po natin.
Sige kaibigan, ipasunod ko lang yung gabay ko sa iyo para
Oo. Para safety tayo.
walang mangyari sa iyo pag uwi mo.
Kapag ano ba, kapag pumupunta ako dito, sabihan mo yung kaibigan mo na gabayan niya ako, no? Lalo na kapag mag-isa ako. Kung may kasama ako, pwede naman na walang gabay mo. Uy, ano yan, bo? Ram. Parang may tumatalo na.
Kaibigan ko yun.
Ha?
Kaibigan.
Ganun ba?
Gusto niyang sumama sa iyo.
Sa akin? Mabuti. Maraming salamat po. So, hindi ko na magtatagal, kaibigan. Uwi muna ako.
O, sige kaibigan, mag-ingat ka.
Oh, sige. Maraming maraming salamat. So, yun mga kadol, no? So, siguro hindi ko na ako mag-video. Baka pwede naman ako mag-video mga kadol hanggang pauwi, no? Medyo safety naman tayo dahil po yung kaibigan po ni Ram is sumama sa akin, no? Ihatid po niya ako.
Ayan, maraming salamat po, kaibigan.